Good morning, good morning, idol. Ano yung reason bakit ka nagtayo ng sarili mong gym? Kaya ako nagtayo ng sarili kong gym kasi ah, madalas mahirap yung parking, tas yung oras minsan bukas lang sila ng eight A M kahit nakalagay five, tas magsasara sila ng eight P M kahit na nakalagay twelve midnight. Tas maraming mga tao na ginagamit yung pangalan ko, ito raw yung iniinom ko, ito raw yung ini-inject ko, kaya ganito ganyan, mga chismis sa gym kumbaga. Tsaka ah, biktima ako ng mga maraming insecure na trainer, tsaka nag-workout, ganyan, pawisin ako, tas yung iba yung itsura ko, so kung ano-ano sinasabi nila, kahit lagi ako nagpapalit ng damit, lagi ako naliligo at mabango naman ako, sinisigurado ako kasi artista ako. So, para na lang mawala lahat yun, tsaka makafocus ako sa goals ko na maging fit, naglagay ako ng sarili kong gym. So, yun lang, ganun lang siya kasimple. Pero nothing against, masarap rin mag-workout sa public gym. Kaso, mas okay to, hindi ko na kailangan mag-antay para sa gym equipment, ganun lang naman, di ba? For ano lang, convenience, tsaka necessity. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy guys. Good morning!